Okey, game?
Oh, go.
Okey. One year na ang Doble Kara.
Yes po.
Oo, anong nararamdaman ng buong cast lalo na ikaw?
Sobrang, ah, masayang-masaya po kami sa lahat ng suporta ng ng mga taong nanonood and of course parang lahat po worth it, lahat ng pagod ng mga staff, ng crew, lahat ng mga nag-e-edit sa'min.
Mm.
So ayun po, ang sarap lang sa pakiramdam na hindi namin inaakalang aabot pa sa
Ano pa dapat abangan, Mare? Marami pa bang dapat abangan sa istorya?
Naku, marami pa po kasi even kami nasho-shock 'pag nagbabasa kami ng script, nagkukuwentuhan kami, "Grabe 'no, grabe 'no, grabe 'no." So marami pa po and marami pang kwentong papasok.
Kanina tinanong ni si Direk ano, sabi niya parang pwede maging umabot ng twenty seventeen, depende sa tatakbuhin ng istorya at sa pagtatakbo.
Opo, kasi talagang marami kaming naka-reading kwento and maraming characters na pwedeng ikutan, maraming may mga konting alam lang kami pero konti pa lang yun dun sa mga ila pwede pang ilabas.
Okey.
So, anong pakiramdam nga na isang taon mo ng ginagawa 'tong mahirap na role na dal na
Mm.
Dual character,
dalawa?
Daily pa, oo.
oo.
Actually, parang naging ano na nga po, normal.
Mhm.
Nung nandun po ako ng isang linggo sa sa States parang feeling ko naninibago ako na isa lang, <laughs> parang feeling ko ang awkward-awkward na na as Julia na lang yung gagawin ko sa work.
Oo.
Ta's pagbalik ko dito, ito parang parang ito yung normal sa'kin ngayon.
Mhm.
Parang siguro hangga't hindi po natatapos ang Doble Kara, hindi ko mafe-feel na normal ako hangga't hindi tapos ang Kambal.
Saan ka mas ano, saan ka mas at home na character, dun sa mabait o dun sa salbahe?
Kasi masaya.
Siguro kung saang relax physically kay Kara kasi yung the way siya gumalaw, the way siya ano, mas okey po ako dun. Pero kay Sarah kasi ang dami kong pwedeng i-explore.
Hmm.
Minsan pa nga nahihiya pa ako kaya medyo nabibitinan ako sometimes, pero ang sarap niyang i-explore kasi marami siyang pwedeng gawin.
Okey.
Sabi mo marami pang pwedeng gawin sa story, ano yung mga naiisip, may idea ka ba na kung saan pa magpupunta yung story na kasi nga
Naku, marami pa po kasi isipin niyo na lang nung nalaman na ng ba kung malaman na ng bata na anak nga siya, hindi siya anak, paano yung maging reaksyon niya kapag nalaman niya kung sino yung magulang, ano pang mangyayari after nun, ano yung magiging dilemma ng magkambal, dilemma ng lahat kapag nalaman kung sino talaga yung gumawa.
Na okey. Mhm. Hmm. Mm. Mhm.
So marami pa po talaga bukod pa dun sa mga pwedeng lumabas pa ngayon.
Jules, kasi kanina nabanggit yung kay Claudine na kaibigan mo, no? Pero may nakita kasi ako sa post yung kaibigan mo rin kasi Angel.